Magandang umaga. Ang lupit ni Rudy Baldwin, nahulaan niya ang mga sunog sa Cebu. So viral nga ngayon, no, yung panghuhula ni Rudy Baldwin. Pero alam nyo ba na pwede nating gawin yun? So turuan ko kayo kung paano ginawa ni Rudy Baldwin ang mga panghuhula niya sa Facebook. Yun. So ito, no, sa gagawin natin ito ay magiging instant Rudy Baldwin ka na. So una, punta muna tayo sa profile at maghanap ka ng old post mo. So ito, January 3. Edit post. So X, public, done. What's in your mind na? Sabihin lang natin, Rudy Baldwin, nahulaan ang sunog sa Sinulog. Yan. Balik tayo. Post. Hanapin natin yan. Hanapin natin yan. So ito, January 3. May nahula ako. Rudy Baldwin, nahulaan ang sunog sa Sinulog. So mas magaling pa ako kay Rudy Baldwin. Ang dali, no? <laughs>